Dalawa ng bituka dyan.
Dua na, dua.
Ano naman din? Tabingi, no?
Ha? Tabingi ang pork chop?
Tabi rin yung nagtatadtad eh.
Oh.
Kaya mo naman, putang.
<laughs> Ina-high blood niyo si Victor ah.
Parang hindi mga veterano magbuhat ng...
Wala nga yung mga veteranong... Oo nga.
Hindi nga, baguhan pa lang.
Baguhan pala, intindihin mo naman. Pare, ang taba naman ito pare.
Yung mga veterano mo kasi sa likod eh.
Ang taba. Sabi ko sa'yo eh.
Malaylay.
Ha?
Hindi naman ano ako.
Ano, wala na? Sorry ka lang.
Dalawa yan dyan. Eh, isa lang.
Doon, isa rin. Tos, plastic tos. Saan plastic yan?
Ba't nasan yung mga, yung ano mo?
Sakit yung ano, itlog daw.
Nasubrahan yata eh.
Saan yun? Yun yun.
Binira ba naman ni Victor ng puro 90 eh?
Putang ina yan. Ngayon nga lang malalaking baboy. 90 na.
Ay,
Alin nintihin? May nintihin ngayon?
Ito, impyerno yun ah. Dito na tayo nadaan.
saan?
Wala na ako.
Kasya ba yan dyan?
Yan si Boy Pulso ang babanat. Dalawang baboy.
Hindi tayo veterano. Ano ito yun?
Ito veterano to eh. Matagal na to sa, matagal na sa ano.
Ito, baka umarurot pa tayo ng
Kababuyan. Napulsohan pa ito.
Kaya napulsuhan eh. Dati mabilis to, ngayon mabagal na kasi takot nang mapulsuhan ulit.
Pre.
Ah. Iyo. Saan banda yung tama mo, Loy? Diyan ano?
Yan o.
Ayun, yung ito. Asa, pakita ito. Ito. Yung tama niya dati. Takot ka rin nun ano?
Natakot ako nung nasa emergency.
Hindi ka tinanggap ron ano?
Oh, tsaka nahihilo na ako eh. Paubos na yung dugo.
Grabe yung, kaya tawag sa kanya Boy Pulso. Dahil sinubukan niyang hiwain yung pulso niya.
Inarot mo ba ako nun?
Ito, ikaw lang mag-isa nun? Nasa loob ako nun?
Hindi, kasama ko si Jumbo dyan sa labas.
Ikaw lang yun nandun eh. Nailigo yata ako nun.
Kuya kumuha ng baboy nun eh.
Kasi dati magkasama kami dito sa trabaho. Isa amo namin. Mamaharot kasi ito eh.
Ngayon,
Kaya napulsuhan eh.
big time na. Boss Roque.
Ma! Pogi talaga ni Boy Pulso.
Uy, dalawa, dalawa oh. Ang galing.
<laughs>
Eh, Takpa lang.
Malaki yata baboy nila. Ganun parehas lang.
Sira ulo talaga sabi ko, sabi mo, liliit ang baboy.
Ano timbang ng isa?
Eh, 80 ito eh.
Kaya diretso. Ay, sa labas ng black.
82.5.
Ito, 5.
Pagka umalis, game sa akin yan. Kaya na ulit.
Ayan yung ititinda ni Boy Pulso ngayon. Dalawang baboy.
Diretso. Diretso.
Sila ang babanat niyan. Maghapon. <laughs> Oo, oh, pabuti ng hapon.
Huwag mo lang paabutin ng hapon.
Tanghali lang yan. Tama na yung kalahati.
Baboy, maputi. Yung nag-deliver ang itim.
Ha?
Buti pa yung baboy maputi.
Yung naghiwa.
Yung nag-deliver maitim.
Ah! <laughs> Sabihin ko nga, Victor yun. <laughs>
Oy! Ang tunay na babaero.
Babaero, lasinggiro.
Hindi ko maano ang talim niyan.
Ay, tagisin.
Hindi ko maano ang talim niyan.
Sundin mo lang yung ano. Huwag mong masyadong nipisan paghasa yan kasi ano eh. Pag maghasa ka, huwag masyadong hasain ng hasain. Madali lang hasain yan eh.
Ito.
Basta wag mo lang ihasa sa magaspang.
Saan niya sa
Sa pino lang.
ha?
Sa pino.
Apo kutsilyo rin.
Hindi. Sa bato ba? Yung pino. Di ba may pinong-pino dyan?
Andun, kabila.
Yun ang gamitin mo paghasa niyan. Ganun ang talim niyan pagka nahasa mo ng maganda. Bibili nga ako kay ano.
Kan.
Ewan ko kung may stock ba si Boss Kemjo ng kutsilyo na pangkuhan.
Bibigyan ko ng anong kutsilyo eh.
Ne?
Bibigyan ako ng kutsilyo galing Japan eh.
Nino?
Kanina pa ako nag-shoutout pare.
Nino, Nino?
Si ano yung nakabike na matanda?
Yan ang ginagawa niyo, sa mga customer niya.
Galing Japan daw yung kutsilyo.
Nakabike matanda.
Tropa ni Teng.
Ah! Yung nag-ayos ng electric pan.
Electric fan, oo.
Sana all may sponsor.
Oh, anong klaseng kutsilyo yun? Maganda ba yun, Japan? Ano Adrian? Nalasing ba?
Parang inom sila kagabi. Grabe init no.
Pawis ako sa alak eh. Kaya ito, pawis na ako. Sakto lang yun.
Kung patulog lang daw sa kanya.
Pagpatulog, lintik, sunod-sunod yung pabili.
Patay ilang buti sila.
<laughs> Nakatatlo yata eh. Ah, yung last na ano? Ah. Sakto lang.
Makapal talaga ano. Kung ano yung maliit, yung pa yung makapal ang taba. Yun, tapos na mag-primal si Boy Pulso. Mamaya na i-debone. Si ayusin muna.
Mainit. Kailangan magpalamig muna.
No. Wala, mainit lang yan. Hindi ako nagkakape.
Pulso.
Ayun, babay mo na, Loy.
Bye-bye sa mga viewers.